Hello! Tayo, tayo, tayo. Punta na kami ng airport! Kita-kits, Palawan. Yo, what's up? Tingin sa bus. Airport na to, di ba? Sa kabila. Yun. Punta kami sa convention. 913. Sa mga mag-open ng shop, Coffee Arsenal, shoutout sa Coffee Arsenal. Gusto nyo magape, punta lang kayo dito sa Kanto Alido. Ito lang yung Kanto Alido. Pakita ko sa inyo. May pinto pa. Ito lang ang Kanto Alido. Yan, yan, Kanto Alido yan. Pasok. So, konti lang. Mga 2. Coffee Arsenal. Hello! Good luck sa mag-open. Babakasyon muna si Bossy. Hello! Kami sa Dau. So, we are traveling to airport. See you guys in the airport. See you soon, Palawan. Punta na kami airport. Kami. Kami.
Mga ano.
Yeah. Na kami. May video pa pala ako.
Nag-pay. Ako na. Ako na.
Ha? Kaya na video.
Take over.
Take over ko muna. 1 minute, 1 minute.
Hi! So we're here na. Ay, iaano mo pala ito, no? Voice over.
Oh, what's up? Ito na kami sa airport. Thank you, kuya. Sarap pa yung aking bebe. Bayad lang siya. Sa airport. Tanong-tanong. First time, syempre. Bye. Sa airport. Tawa kaya kay sir.
Wait, hindi. Maghahanap tayo ng
Ayun o, information. Sa harap mismo. Ayun, information.
Okay.
Tanong-tanong ka muna bago lang kasi.
Ayun, ma'am. Pero nag-abot kayo, ma'am, bago.
Hello, board na kami. Ito lang pala sa point.
Sige pa counter na po.
Napakadali naman.
Kita na. Apo, ingat kayo.
Sa may terrace yun dyan.
Ito, sir. Bali, hand carry lang din po kayo.
Apo, hand carry lang.
So, ito, sir, yung mga bawal po natin sa hand carry din, ha. Double check no po. Kapag wala naman po, sige po, go na tayo dito. Pindutin mo lang yun, sir. Yan, tapos check in po. Okay na, sir.
Thank you po.
Sige po.
Saan po kami?
Saan po kami?
Sa gate number 1 po kayo, proceed kayo doon.
Saan po ba?
Ayan, sa security.
Ah, sige po. Thank you po. Ito na kami. Ticket. Picture natin, love. Picture natin. <laughs> Here we go! Ang check lang daw sabi niya. Saan po, ma'am, ito pong...
Domestic po.
Dito lang.
Ito pang domestic. Thank you po.
Thank you po.
Hindi tinimbang.
Here we go. Ano?
Tawag ako sila.
Ay, flight na kami. Nagutom na.
Ayun.
Ang airport niya. Ano gusto mo?
Merong ano. Ayun na yun.
Ay, tinuturo na naman yung bata. <laughs> Yeah.
Love, ayun, fried paper.
Yo, what's up? Lumalamon ang hapo isa, huli mo isa. <laughs> Kinukuha na niya ako ng food. Pala kami sa airport. Mag-ano na kami. Mag-aantay ng oras. <laughs> Kaya isa taon ka. Ha? Ah, kakain na.
So, ilang oras pa? Halos 2 hours or 1.5 pa kaming mag-aantay. Kumakain kami ngayon. So, sa tagal nun na, hindi ko alam kung ilang buhay yung mapapagkwento. <laughs> Ayun yung airplane.
Yo, what's up? It's 4:50. Ay, 4:45 PM. So, malapit na ang aming flight at ang aeroplano. Ayan na. Lumalapit na po. Tinutulak na ng e-bike ang aeroplano. Ito, yan. Pa-picture na pa-picture. Nakita na yung video ko. Dumami na kami. Ayan sila guys. Ito kami mamaya. Ang aeroplano. See you later. Okay na. Okay na.
Watch your step. Okay.
Hindi ko ba na? Baka mamaya.
Yay! Tayo namin sa aming aeroplano. Saan ba yung driver natin? Vicente. Naayos mo ba aeroplano namin? <laughs> Vicente. Ayusin yung aeroplano namin ha. Pasok namin.
Papupuntahin ka na lang namin sa Cavite sa 20.
Aeroplane namin.
Iyo ba yan? Hindi naman iyo.
Kay Alvin pala.
Si Alvin yan.
Alvin pag hindi mo inayos yung aeroplano namin. Let's go. Saka tayo sa portal.
Paglabas ng Palawan.
Wala. Palawan na itim. Tagal pa. Uy, puti ah. Puti mo dito. Picture na lang. 1, 2, 3.
Hindi daw mahirap i-angat sa cabin yung bag.
Paliwanag mo maigi.
Lagi ko kasi nagde-delay kasi nga yung pila.
Tama. Very good, very good. Tara, hanapin nyo lang yung number. 5, 6, 7. Seat namin is 17. Ayan namin ang aming bag. Tuloy na kami. Ay, hindi daw ang gitna. Ah, ikaw ang A.
Kaya nga dapat
Kaya pala dito ako nakapwesto.
I-airplane mode.
Yes.
Yo, what's up? Nandito na kami ngayon sa Puerto Princesa. Charan! Ito yung Puerto guys ah. Yan, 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 yan.
Thank you for waiting. The front door is now open. You may now disembark. Once again, thank you for flying with Cebu Pacific and welcome to Puerto.
Let's go. Labasan na. Sige po. Yay! Thank you sa magandang flight Cebu Pacific. Let's go na! Puerto Princesa, here we go! Ah, Manggala na! Sa bossing ko. <laughs> Maraming maraming salamat. Dito na kami sa Puerto Princesa. Arrival domestic. Picture mo? Picture. Picture tayo lang, ha? Picture kami, picture, picture, picture. Kaso madaming tao na, picture na. Picture tayo. Daming tao. Picture tayo, picture. Palawan to. Tara. Picture na kami. Woo! Ito na kami. Saan ba exit? Dito ata exit. Ah. Ha?
Ba't nakaganyan yung
Nakaya ko. Ah, sige, ayusin ko. Wait lang, ticket daw. Ticket, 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 ticket. Dito po. Dito po.
Kakapasok nyo lang ba, sir?
Halos po. Ito po.
Kakapasok nyo lang po.
Kanina pa po ata. Okay na po. Thank you po. Let's go, let's go, let's go. Walang MDL. Walang MDL. Sige, okay lang yan. Ha? Woo! Hirap ka dyan. Hirap ka dyan.
Oo lang.
No? Nakadikit yung GB box kasi. Oh, ayan.
Okay lang, likot mo naman yung kahit kumano yung dito.
Ano, yung bag na
Ang lambot eh. Ano? Sige, ayusin ko ulit. Restart ko yan. Pag ano, pwede rin naman siguro dito sa akin or dun sa GB Box
Parang iyan nga mas maganda rin sa DB ba?
Ha?
Iyan. Kaso malaki kasi ito, no, mahirapan ka dyan.
Hindi, pwede rin. Tama. Sige, tatry natin. Mas maganda ayusin natin yung gamit. Ano po na tayo ng dun sa kainan tayo magayos. Gasolinahan.
Siyempre, bukas natin gagawin yun.
Sheesh!
Pansamantala, okay na dyan sa set.
Look at that. Nag-i-English pa.
Yes, it's
Ha? Ito na. Ito na ang start. Nakaready na kayo sing-sing.
Hindi ko, kinakabahan ako pa. Huwag mong ginaganon. Susunod din ako maniniwala.
Hmm? Ganda ko. Bakawan siya. Kaba na yung style. <laughs> Sheesh. Ay, hindi ka nakikita lang. Tulala kasi siya. Tingnan niyo yung ano namin spot. Oh. Tulala siya. <laughs>
Sir, as of now po, puno na po yung cottage natin for table for two. Okay lang po ba kung sa dulo na lang po tayo? Sa pavilion?
Okay lang naman po. May charge po ba yun, ma'am? Pagka ano?
Wala po.
Wala naman po.
Okay lang.
Sige po. Damn. Come here. Okay. Okay. Let's eat. Yo! Yo, what's up? <laughs> Dito kami ngayon sa Palawan. Ayan, nakikita niyo ba? So, mag-check-in kami ngayon. Kasi wala kami tutulugan. 2 minutes na lang nandun kami sa spot. Ganda ng daan sa Palawan. Amoy probinsya! Woo! Eh, wow. Tagi. Tagi, tagi. Ah, excuse me. So yun, mamaya nga, mag-check-in namin. At touchdown na kami dito. Hintay lang ako na, okay. Let's go in 5, 4, 3, 2, 1, bye-bye! Ah, ito yung bahay natin. Nakikita niya, ganyan lang sa labas yan, ha. Uy, hi vlog. Diyan pala kayo, nakita niya ako. Hi. So, pasok tayo sa bahay. Ito yung mga gamit, mamaya na. Pasok tayo sa loob ng bahay. Hello, love! Let's go na. Tingnan natin yung bahay. Siyempre, hubad tayo na muna ng sapatos. Eh, Pakita ko sa inyo. Tagal ako sapatos ha. Ito yung loob ng ating kwarto. Check this out, guys. Wow! Shit! Pwede tayo mag-date, mag-inuman dito. <laughs> Ano lang siya, compact lang siya. Compact lang, pero alam mo yung napakaganda ng bahay.
Maliit lang. Sakto lang sa ano talaga.
You know.
Aesthetic oh.
Siyempre, meron kayong towel. Yan, may pa-towel si madam.
Yung mga things oh.
Tapos, meron mirror dito. Yan, kita nyo. I love you.
No.
Tapos dito yung mga kung magluluto kayo or ano, may pinggan, baso, rice cooker, yan. Meron din ito.
CR, check mo CR.
Okay, check daw natin yung CR, sabi ni madam.
Kasi magsi-CR na ako.
<laughs> CR natin. Wow! Open natin yung ilaw. Linis. Grabe. Ang tabi. Sobrang linis. May shower. Ito, dito ko nagandahan. Kasi sabitan tayo ng mga damit dyan, jacket. Pagkatapos ng ride, ganun. Welcome home. Then, kung gusto nyo mag-avail ng aircon, ito ang aircon nila. Kung ayaw nyo naman aircon, may electric fan sila. So, yun lang guys. Thank you, Ma'am Yurish. Bye-bye!